Ang paksa. Ang paksa ng sanaysay ay ang papel ng katutubong kultura sa pangangalaga at pagtatanggol ng, ng kalikasan, lalo na ang pagpapahalaga ng mga katutubo sa lupa bilang sagradong pamana. Magbigay ng mga punto, impormasyon o kaisipan mula sa sanaysay. Itinuturing ng mga katutubo ang lupa bilang buhay, alaala at pamana ng, kani- ng kanilang mga ninuno. Ang kanilang kultura at ritual ay nakaugat sa pangangalaga ng kalikasan. Ang pag-agaw ng lupa sa kanila ay hindi lamang pagkawala ng tirahan, kundi pagkawala ng kultura at pagkakakilanlan.
Anong wika ang ginamit sa sanaysay? Pormal at makabuluhang wikang Pilipino ang ginamit na may halong makasining at mapanuring paglalahad. Ano ang layon ng sanaysay? Layunin ng sanaysay na ipakita ang kahalagahan ng katutubong kultura sa pangangalaga ng kalikasan at ipaalala na dapat igalang at ipagtanggol ang kanilang lupa at pamumuhay laban sa pang-aagaw at pagsasamantala. Anong estilo ang ginamit ng manunulat? Gumamit ang manunulat ng paglalarawan, paghahambing at pagbibigay diin sa simbolismo ng lupa at kultura upang maipadama ang kahalagahan ng paksa.